So last time guys, kung matatandaan nyo, nagbike tayo papunta doon sa train station nung tayo ay papasok ng office. So pagbalik natin guys doon sa bike parkade, yung pinakita ko sa inyo dito sa video, pagbalik natin doon, napansin natin na yung malaking e-bike din na nasa harapan natin nung tayo ay nagpark, eh merong nangyari guys na naisip ko, mabuti na lang guys na totally maraming security features yung ating bike, at kung hindi, baka tayo yung nabiktima.
So guys, kararating ko lang dito sa bike parkade. Ewan ko guys kung natatandaan nyo to kaninang umaga, no? Nakapark to doon, dyan sa isang pole na yan, no? Nakita ko yan pagka-park ko kanina dito. So, pagdating ko ngayon guys, ito na itsura niya, oh. Tanggal na yung lock. Kinat guys. Hindi nakuha kasi meron siyang ganong lock, oh. Yung sa brake. Kaya hindi nakuha yung bike. Pero kung wala yan guys, itong thing na yan, nakuha na tong bike na to. So, hindi rin pala ganun ka-safe dito guys, sa bike parkade na to. Mabuti na lang sa atin guys, sobrang kapal nung lock ko. Hindi niya kayang bastang i-cutter lang yan or maputol. Tapos siguro, nakita rin niya na merong ganyan. Tsaka nga guys, meron tong alarm kasi. So kapag nauugayan, nag-iingay talaga yan. So, good thing guys na mas, marami tayo nakakabit na security feature sa bike natin or else, ganyan ang nangyari. Anyway, mabuti na lang hindi nakuha. So yan, first day <laughs> natin dito sa bike parkade, no? Well, again, kailangan talaga maging safe tayo guys, no? So papakita ko lang sa inyo guys yung mga security na nilagay natin sa bike. So, yan yung una. Yan, nakatali yan sa pole guys. Tingnan mo, kapal talaga niya, no? Para magkaroon kayo ng idea kung gaano kakapal yan. Ganyan, no? Right? Yan. So, nakaganyan yan dyan guys. So, talagang hindi yan matatanggal. Plus, kung matanggal man niya yan, hindi rin niya mapapaandar agad kasi naka-chain to yung gulong. So, another lock yan. Tapos, since e-bike nga to guys, of course, merong password to. So, pag in-on mo to guys, Yan. So, hihingan ka ng password muna niyan. Yan. So, hindi mo mapapaandar yan guys kapag hindi mo alam yung password. Di ba? So, off lang natin yan. And last, ito guys. Ito. Yung alarm system nito guys. So, kapag pinindot mo to, okay, arm na yan guys. So, pag ito nauga, yun. Tapos, kapag inuga mo ng inuga yan guys, tutunog yan, mag-a-alarm yan. Okay?
Yon. Pauwi na tayo, no guys? Medyo <laughs> kinabahan ako dun ah. Makikita nyo naman dun sa video na nakita ko nakapark yon kaninang umaga, no? So ngayon, nakita natin na tinangkang nakawin yun guys. Mabuti na lang talaga, no? Hindi ako nagtipid doon sa bike lock. Kasi guys, sa totoo lang, no, nung naghahanap ako ng lock para sa bike, isa yun sa mga options ko eh. Kaso, mas pinili ko guys yung mas makapal na chain nga. Kasi kung titingnan niyo yung pagkakadesign ng lock niya, makapal yung U-shape guys, pero yung pagkakabitan niya is actually a cable lang na for me medyo manipis. Kaya din nung nakita ko yun guys, parang nagdadalawang isip nga ako na kung yun ba yung kukunin ko o yung mas makapal. Kasi yun guys, medyo mas mura yun eh. Pero mabuti na lang talaga, nakinig ako sa instinct ko na hindi lahat ng mura or kung saan ka makakatipid eh okay, di ba? Kaya mabuti na lang talaga. Talagang hindi natin tinipid yung bike natin when it comes to security features, di ba? Yan. Kaya guys, mag-iingat kayo kung kahit na sabihin nyo ano, nandito sa Canada, meron pa rin talagang mga masasamang loob. <laughs> Kinakabahan pa rin ako. Akala mo safe yung place. Pero again, huwag tayong pakakasigurado guys kasi you'll never know, di ba?
One eternity later.
So yung last na video nga natin guys, pinakita ko sa inyo yung nangyari doon sa bike parkade, di ba? Kung saan tayo nag-parking na muntik nang manakaw yung isang bike or yung isang e-bike na nasa harapan ko lang, no? Mabuti na lang meron siya talagang this lock, no? So ngayon guys, meron tayong idadagdag na security measures doon sa ating e-bike, no? Kasi nga mahirap na, no? Mas maganda na sure tayo, no? Although pinakita ko sa inyo guys yung mga security features nung
nung ating bike, no? Yung mga chain lock, di ba? Dalawang chain lock yun. At may disc lock na rin ako ngayon guys, no? Itong ipapakita ko sa inyo guys, tracker naman siya, no? So ito guys, bumili ko ng smart tag. Actually, meron na ako nito, no? So ngayon, nag-add ako ng apat. Nakita ko kasi to naka-sale, no? Anyway, so apat to guys kasi bala kong lagyan yung sa akin, pati yung sa wife ko at saka sa mga anak ko, 'di ba? So apat 'yan, right? So ito guys, pwede mong i-track sa cellphone mo kung nasa ang area yung tracker na to. So kung pwede mo to ilagay sa susi mo, sa bag mo, 'di ba? Minsan to guys, ginagawang tracker to ng mga kids. So parang meron silang wristband, pwede mo dong ilagay. So pwede mong ma-monitor kung nasan yung anak mo, 'di ba? Or kung kayo ay pupunta sa isang park or pupunta kayo sa isang malaking area, 'di ba? At least secure ka na mahanap mo yung anak mo or yung kung saan mo ilalagay itong tracker na to. So for this time, ilalagay ko naman siya sa bike ko. Pero syempre, ang next question natin is, saan natin ilalagay ito, 'di ba? Pwede naman sa bag. Pero kasi, halimbawa lang, no, wag naman sana. Pag nanakaw yung bike natin, syempre, ang titignan nila yung bags, di ba? Pag dun mo lang to nilagay, ang daling makita at madaling itapon, di ba? Para hindi mo na matrack yung iyong bike, right? So meron akong nakita guys na napaka-smart, no? Na napaka-smart way kung saan mo ilalagay yung tracker na to kung meron kang mga bike or e-bike or trolley or whatever, di ba? So, ito yung nakita ko guys. Ito. Hidden AirTag bike mount, di ba? So, para lang siyang ano guys, reflector lang. Lalagay mo dun sa bike mo, pero ang hindi nila alam, nasa loob yung AirTag mo, di ba? So, para lang siyang normal na reflector sa bike na usual naman talaga nating nakikita sa mga bike natin, di ba? Pero ang hindi nila alam, meron siyang tracker sa loob, right? So ito, ilalagay natin sa loob. Ayan guys, so meron na nga siyang sample, ayan oh, yung AirTag. Tapos ito guys, pwede to sa yung sa Samsung, tapos meron din yung sa Apple tag, di ba? Ayan. So pwede rin siya doon, right? So this is really good. Napaka ano siya, napaka smart way and hindi talaga mapapansin nung kung sino man yung kumuha ng bike mo na meron na palang tracker, di ba? At pwede mo mahanap yung bike mo. So, se-set up natin to guys. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya ikabit. Okay?
So, tingnan na natin yung laman guys at kung paano siya i-set up, no? Yan. So, ito yung laman niya guys. Okay, yan yung box.
Tabi muna natin yung box. So ito siya. Ito yung mismong reflector. Okay. Ayan. So, hindi muna nakabukas yan. Tapos ganito. Ito yung mga ano. Meron siyang mga ano guys, different sizes. Depende kung saan mo kasi ikakabit, di ba? Meron kasing mga maliliit lang para sa mga kids, di ba? Tapos pangmalakihan na bike din, di ba? So, meron siyang iba't ibang mga sizes. Okay? Yan. Tapos, ito naman, tignan natin yung mga tools na kasama sa loob. Yan. So, oops. Okay. Ba? Wala siyang ano, walang instructions paano gagawin, no? Pero, who cares? Kaya natin i-figure out yan. Okay, so, ayun pala. So, kasi yung napanood ko sa video, kakabit mo pa yung parang rubber niya sa loob, ayun, no? Diba? Pero ito, nakakabit na. Okay? So ilalagay mo lang dyan, halimbawa, kuha tayo ng isang smart tag. Ayan, no? Apat yan, guys. So, dalawang puti, dalawang itim. Okay? So, sa amin ni Mrs., dalawang itim. Tapos, sa mga kids ko. Tapos, meron pa akong isang puti eh. So, total of 5 yan. So, ganito ang mangyayari dyan, no? Kakabit mo lang yan dyan, nakaganyan siya. Tapos, isasara mo na. I-screw mo siyang ganyan. Di ba? Napaka-smart. Hindi halatang may AirTag sa loob. Di ba? Parang normal lang siya na reflector ng ating mga bike. Okay? Tapos, i-screw mo lang yan. Ito, 1, 2, 3. Dito, 1, 2, 3. Tapos, ikakabit mo ito sa mismong bike. And then, ikakabit mo ganyan. Okay? Papakita ko sa inyo guys mamaya pag nakabit ko na. Okay? Ganun lang kadali. Napakabilis lang. Ito siguro parang foam sa loob, no? Yan, may mga foam siya. Para siguro mas masikip, para hindi siya umuuga. Pero kasi to, parang na siyang ano, snug na eh, oh. Parang hindi nga siya hindi nga nalalaglag eh, di ba? Okay? So papakita ko sa inyo mamaya pag nakakabit na guys.
So ikakabit na natin siya guys. Ito yung ating napakagandang bike.
Ideally kasi, dito natin ikakabit yan, no? 'Di ba? Pero since may bag kasi tayo, so hindi makikita yung reflector. So ang tinitignan ko, dito ko na lang siya ikakabit sa side, no? Kaya good thing din na meron siya mga multiple na options, no? Tingnan natin kung alin ang kasya dito. So probably ito. Oh no, hindi kasya. Maluwag. Yun lang. Maluwag, guys. Saan kaya natin pwedeng ikabit to? Pwede naman. Kasi masyadong manipis eh. Pwede sana sa harap. No. Reflector dito sa harap. So saan dito, no? Yun lang.
12 seconds later.
So hindi ko na naipakita sa inyo guys, pero dito ko na lang siya kinabit. Yan. Diyan ko na lang siya kinabit guys, oh. Sa may side. Diba? Very snug naman, no? Talagang kapit na kapit. Diba? So, hindi pa rin siya obvious na meron na palang tracker dyan, diba? Oh. Pag nasa likod, magagamit ko pa rin siya as a reflector pa rin. Diba? Hindi siya nasayang. Kasi kung ipipilit ko dito na ikabit, maharangan lang ng bag, sayang. Hindi mo magagamit yung feature niya as a reflector. Okay? So that's good.